So hello mga kaidol, nandito naman tayo sa ating mga tutorial. So ngayon na araw mga kaidol is mag-adjust po tayo ng barbula. So dito mga kaidol, nakita ninyo yung marking, yan, may guhit. So ibig sabihin yan mga kaidol is naka T D C na po yung uh, piston natin, no? O tinatawag na top dead center.
Pila hatag na yung mga boss?
Siyempre, bago niyan is gagamitan muna natin ng feeler gauge para yung size ng ibigay natin sa barbula is tama talaga, no? At saka naka-substandard na din yung mga size natin. At yung size pala ng ano natin mga kaidol, ng exhaust at saka intake, magkaiba yung ibigay natin ng size. Yan. Siyempre mga kaidol, bakit nga ba na magkaiba yung size? Kasi yung barbula natin mga kaidol, yung sa intake at saka exhaust, yung sa exhaust mga kaidol is isang valve lang yan.
Problema.
Yung ano nila, yung pagka-design nitong uh, makina na to, no? Unahin natin yung exhaust kasi isa lang barbula niya mga kaidol. Yung sa intake mga kaidol,
Pero mo mo kuan ko kag mga city
ibang size naman yun. Hindi siya magka-pareha sa exhaust.
size kasi
Sa intake mga kaidol, uh, dalawang barbula po ito na ginamit nila. Yung size nila is same lang, no? Same lang sa ano talaga sa kabila, yung katabi niya.
pero ito mga boss ba? Bitaw ra ka.
Same lang ng sukat, ah, sukat, sorry.
Ito.
Sukat. At saka mamaya mga kaidol, marinig ninyo kung gaano talaga kaganda ang pag-adjust natin, no, sa ating mga barbula. So, ang motor na ito mga kaidol, o, o mababao to, sorry. Yung babao natin is Piaggio to ng mga kaidol, no? Yung two thirty c c na Piaggio. Yan. So, dito mga kaidol, yung sa kabila naman. So, magkabilaan to mga kaidol eh. Kung ano niya. Yan.
Bumblebee eh.
So, tama na yan mga kaidol.
Si Bumblebee.
At syempre naman kaidol, nag-adjust naman tayo ng barbula. Samahan na din natin ng change oil. So, na-drain na natin yung langis. So, lagyan natin ng panibagong uh, langis na naman, no? Yung langis ng, ng Piaggio natin mga kaidol, yung two thirty is dalawang, ano, dalawang eight hundred milliliters. Yan po. Kahit ibang-iba yung langis na yung mga kaidol, ibang ano, ibang brand, sa importante is updated ka talaga sa pag-change oil. Yan lang naman ang yung importante talaga sa makina mga kaidol, no? Napaka-importante talaga yan. Yan po.
Ito naman.
Mamaya kaidol is i-start natin yan bago natin ano, lagay muna natin yung cover niya side. Yan. At saka ilagay natin yung uh, apat na tornilyo, no. Hindi natin kalimutan. At saka meron din siyang ground. Yan. Ground to sa ano, sa kanyang body. Dito naka-attach. At saka yung spark plug na cap natin. Yun. Gagamitan natin yan ng impact. Yun. Tama-tama lang yung paghigpit mga kaidol para ano talaga yung pag, ma-press talaga yung ano, yung o-ring niya sa ano, yung cover. So dito mga kaidol, i-try natin i-start. So ayan mga kaidol, narinig ninyo yung two thirty c c natin na Piaggio. So hanggang dito lang muna yung tutorial natin. Don't forget to like my video. I-follow ninyo ako mga kaidol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow niyo ako. Maraming salamat. Thank you.